Northern Expose News Online. Narito ang pahayag ni Mayor Noel Geslani ng Malasiqui, Pangasinan.
Yes, uh, pleasant uh, afternoon na to each and everyone at sa kabaloyan ko. Uh, uh, as uh, per interview from other uh, radio stations and other friends from uh, the media, uh, the case that was filed to me was already dismissed for lack of merit by the uh, ombudsman. And uh, citing that uh, we have done all the process before we have uh, implemented the said project. And uh, also yung ating sinasabi na yung uh, lack of merit din kasi walang uh, basihan yung <laughs> rebates na sinasabi na disadvantageous dahil uh, masyadong mataas, no, yung appraisal. Well, kinatigan ng kwan yung P C, uh, P A C, Provincial Appraisers Committee, yung kahit na hindi nila uh, walang computation or basis, yun na yun ang basis ng P A C. So, and with the house that uh, pinakakasalanan sa unexplained wealth, uh, the ombudsman also kwan yung five million dollars, ay five million pesos na binigay ng aking namatay na auntie, which uh, we are, I am one of the recipient and my mom is the other recipient. So, with the other one po, uh, pinagkuhanan, and yung Rose of Apartment na <laughs> sinasabi, eh, nasa lolo ko yun.
Mhm.
Uh, binigay ko yung uh, Xerox copy ng titulo, and it is still in the name of my grandfather, uh, which he bought nineteen forty-three.
Mm.
So, and I'm the only son and the only child, and still we still have some other lots that uh, uh, pinagkikitaan din ng yours truly, na hindi naman just just yung <laughs> uh, yung abang lingkod naman. No? My lolo is one, the only child also. Parehas kaming the only child. And we still, yung mga lupa, galing pa sa kanya. So, yung utang din sa bangko, yung mga ganun, and we have proof na tayo po ay uh, mayroon pong kakayahan na pag magpatayo ng bahay.
So, yun po. As with regards to the projects, uh, my dear friends, uh, we just to review yung contract sa uh, would-be service provider natin sa water. Um, I know na mamaya-maya si kayo, so uh, mababatikos. Hindi nyo lang naintindihan po yung prosesong dinadaanan dahil, oo nga, sa gobyerno, hindi basta-basta naman. We, we, we adhere to the guidelines, we adhere to the laws na kalimitan, hindi popular yan eh sa inyo dahil we go with the process. Yung nangyari noon, uh, buti nga, uh, <laughs> well, tapos na po yun. Mga problema noon ng ibang administration, tayo po ang nagsusolve ngayon. Mana po natin yan, hindi po galing sa akin yan. Galing sa previous, that was a twenty-year one na uh, nire-resolve po na lang natin. Uh, meron pa ngang isang instance, may seven million ang utang ng munisipyo sa Cenpelco. It was not paid by certain administration. Hindi ko na <laughs> babanggitin dahil hindi naman ako namumulitika.
Yes, yes. Ah.
Isang administration, hindi may anong sumunod. Ang nagbayad, Noel Geslani po, ang mayor na sumunod. So, meron pa, yung plaza natin, it is beyond cumbersome man. Ang niresolve po natin, nagbigay po tayo ng through the uh, authorization of the Sangguniang, donated a lot yung kinaso sa amin na yung lote ng common terminal. Ngayon, we are to use it as government center dahil maliit na po ang ating space ng mga government offices po natin. Nandun na po ang P N P, Bureau of Fire, Court, at yung M D R po natin, yung other offices ng social welfare, senior citizen, and others po.
Mhm.
Agriculture. Yun din. So, yun po. We're just, uh, uh, nire-resolve lang po natin na amana, hirararaman. So, yun po. And uh, please bear with me kasi ang pagsunod sa law, we may have good intentions, but still, you should follow the law. Ano po? Uh, I know the, may mga bashers yan. Uh, may isa nga na balikbayan, sinabi sa kanya, bakit nakapag-picture ka dyan? Eh, kurap yan. Sabi. Well, um, baka kwan, mag-research muna kayo kung pagkumpara nyo kung sino mas kurap. <laughs> Hindi ko alam kung kwan, pero ayaw kong buhatin ang sarili ko. Kayo mismo, I know your feelings na gano'n dahil sa social media, pag nabasa nyo na, aba, parang totoo na. No, no, ah, no.
Naniniwala na agad.
Pagkaya ko, ano, na ibang pan. No, hindi po ganun po. Ah, dahil pinapaintindi po. Kaya, ah, sinanong buto-buto no bilang yan na kinyo. Because before making an action, bago bumuka yung bibig mo, <clears throat> pag-isip mo muna ang pag-answer mo dahil
Tama, tama.
mahirap din ng nakaupo sa ganitong position, your chief executive, because compliance of the law is a must.
Mm-hmm.
Ha?
Yes.
Tandaan niyo po yan. Ang kinakaso parati, ako, <laughs> hindi yung mga kasama ko. <laughs> At sinong naghihirap? Ako. <laughs> Uh, mental ko nung election. Na, na ngayon, napatunayan po, kagaya nito, we have followed all the rules. Kaya, kinatigan po ng ombudsman na malinis po tayo for lack of merit nung sinasabi nila sa atin. So, yun po sa ating mga, please bear with me dahil sinesyerto natin how it is, lalo na itong tubig po na pagbibigyan po natin. I hope na hindi po kami magkamali. Dahil uh, we are compiling all legal opinions or para dito, para we will be properly guided. Ano po? Uh, yun po ang ating ano po, sa bayan ng Malasiqui. Rest assured of our commitment po para sa bayan ng Malasiqui. Mahal ko po kayong lahat.
This message was brought to you by Rodalbet Clinic and Great Farm one hundred.
Northern Expose News Online.